Pag narinig mo ito sa iyong motorsiklo, huwag ka basta-basta kakabahan. Pag nagpadala ka sa tunog na ito, malamang sa malamang, mga 5 inch ang atras ng bangs mo. Mag-umpisa muna tayo dito sa kanyang pulley side dahil sabi ng may kanya parang gagastos daw siya ng malala. Kaya pagbibigyan natin siya sa kanyang kahilingan na marinig ng malapitan kung talagang dito ba talaga sa may bandang unahan ang nakakatakot na tunog na ito. Hindi pala siya natatakot sa gastos malala. Mas natatakot daw siya sa isang mahigpit na yakap ng misis niya. Yun nga lang sa leeg lahat ng tama. Kapag tahimik ito, siguradong malaki ang kupit mo. <laughs> At dahil tahimik naman ang kanyang makina, mag-proceed tayo sa torque drive niya. Ayan. Dito naman tayo sa kanyang clutch assembly. Pwede kasing yung plate dito sa likod, yun yung kumakalog. Well, kalasin natin to. Tingnan natin kung anong issue. Kinalikot mo ba ito?
Eh, hindi po.
Umamin ka na para hindi tayo mahirapan maghanap ng trouble.
Eh, paano ko naman aminin yun?
Hindi na kasi stock itong iyong clutch assembly.
Paano masabi?
Kalasin natin isa-isa ang kanyang circlip para ma-access natin ang kanyang clutch lining. Sungkitin lamang parang ganto at mayroon siyang washer na manipis siguro kaya kumakalog dahil malaki na ang butas nito. Heto na nga ang itsura ng kanyang plate. Minsan kasi dito nanggagaling ang pagtunog o pagkalog ng inyong mga bell. Ayan oh. Pag maluwag yan, may maririnig kayong malagapak, kumakalog, lalo na kapag ka aftermarket na. Well, check natin ang spring. Goods pa naman. Tingnan natin ang butas. Pinagsasabitan ng spring. Okay pa naman. Gawa na lang natin ng paraan para sumikip. Heto na siya after magawa, maingay pa rin. Andito kasi siya sa punto na parang aabante na parang hindi. Kumbaga, nagdadalawang isip siya. Well, ganito ang solusyon. Pihitin lamang natin ang kanyang air screw dahil medyo mataas ang kanyang RPM. Pakinggan nyo pag napihit na.
O ayan, tahimik na siya. <laughs> Masyado lang mataas ang kanyang RPM, kumbaga nandun siya sa punto na parang kakagat na ang kanyang lining sa kanyang bell na parang hindi. Kumbaga nagdadalawang isip siya. Yung nakikita nyo na yan, yung plastic screw na yan, yan lang yung pihitin nyo. Ibaba nyo lang yung RPM at hola! Ayan na, alright na. Maingay ang ulan. <laughs> Kaya tanong ko sa may kanya dyan, alright ba tayo dyan? Alright.